So, ayan guys, pasukin natin ang ating, may bago na kaming kwarto. Dati dyan ang kwarto namin. Ayan o. Dyan, may harang dyan. Tapos dito, may pinto dyan. Oh, anong nangyari? Tapos, dito na kami ngayon. Ayan. May kisame na. OMG. Ayan. Lo. Ayan, tapos na ang kisame. Kanina wala to. Hindi pa tapos to kanina. Ayan na guys. Tapos naka-double walling na rin siya. Tapos yung mga jalousie niyan, tatanggalin yan. Gawin niyang sliding door. Pati yon. Ayan na siya. Okay na siya. So, ayan lang ang mini update ng aming bagong magiging kwarto. Ito ay dating tambakan ng mga gamit ng aking amo. Ayan pa nga, oh. Mga package-package. Basag na basag yung mga salamin. <clears throat> Ayan pa. So, ayan, naka-double walling na siya. Dati plywood tong mga ano, plywood ang dinouble walling. Plywood or lawanet, hindi ko alam. Ngayon eh, maganda na siya. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Yan. Yan, ano pa yan, lalagyan pa nila ng ano, yung ganari, kulay puti. Yan, malapit-lapit na, malapit na kami makabalik. Yan lang muna guys, ang aming mini update. Yan, abangan nyo ang buong tour. Lo, labo pa.